Nagsimula ako maglaro ng basketball is elementary, nakapaglaro ako ng provincial meet. At the same time, nagsimula rin ako sa mga liga sa barangay. And naging coach ko yung tito ko and naging teammate ko yung mga pinsan ko. Maraming struggle na nangyari, maraming challenges na binato sa akin na bilang player. So, pinush ko lang yung sarili ko, yung ginawa ko motivation yun sa buhay ko na hindi dapat ako tumigil sa pangarap. Na hindi dahil taga-probinsya, titigil ka sa pangarap. Malaking parte yung family ko kasi number one yung suporta. Kasi kung wala yung suporta ng family ko, hindi ko siguro maabot yung mga pangarap ko sa buhay. Yung memorable place ko ngayong season is yung nag-champion kami. Ginawa namin yung best namin, nagtulong-tulong kami para mapanalo yung laban, and sinabi ko sa kanila, one game at a time lang. And sa tulong nila, nakuha namin yung championship. Ang masasabi ko lang sa kanila is pagsipagan nila sa practice, mag-workout sila kasi hindi pwedeng puro lang laro. So kailangan mo maging prepared sa katawan mo. Kasi minsan yung ibang mga bata, ang gusto lang is maglaro. Hindi nila alam yung mga ina-idolize nila na nagpe-prepare talaga. Kasi hindi nila nakikita kung ano yung mga pinagagawa niyo off the court, nasa gym. So kailangan lang nilang pag-ensayuhan, disiplina, and at the same time, respeto sa mga nakakalaban. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, especially kay Cong Zaldy Co na binigyan kami ng ganitong liga na Ako Bicol Cup nga, na kung hindi dahil sa kanila, hindi magiging successful to. And kung hindi dahil sa kanila, walang ganito kagandang liga dito sa Bicol Region 9. Ako Bicol Cup, ayos!